Hello, hello, hello. Good morning mga kabiyahe. Isang mag magandang araw na naman ang nangyari sa atin ngayon. So ayun, tara samahan niyo ako. Uh, mag-deliver muna tayo. Pero ewan ko ba kung ba't ako napadpad dito sa lugar na to. Medyo naligaw yata ako ng konti. So ayun, pagkatapos natin mag-deliver, hanap tayo ng ating mapupuntang tahanan para makifiesta. Yun, no? So let's go! At ayun na nga, ay na-deliver na natin. So ngayon pababa na tayo. Uh, pababa na tayo ng sentro ng Goa. So ayan, tara. Let's go! Yun, no? Shout out sa React Kabalikat five two three Bicol Chapter. So ayun, sila yung nag-assist sa nagaganap na uh, pambabasa sa poblasyon. So ayan, kasama rin nila ang fire B F P o Bureau of Fire Protection para sa mga kabataan na may pasan-pasan sa patron ni San Juan Bautista. Itong araw kasi na to, uh, kaarawan ni San Juan Bautista sa bayan ng Goa. So ayan, uh, shout out sa mga volunteers natin. Ayun no, yung mga nakapula na yan, kakaway pa sila. Let's go! Yeah, viva! So ayan na nga, uh, pinaulanan na nila ng tubig ang buong Goa para sa pag-celebrate ng kapistahan ni San Juan Bautista. So ayan, oh ayan. Sabi ni ate, tara na nga, baka mabasa pa tayo. Tago muna tayo. After naman ito, nahuli natin si Mama Virgelyn at ito ang kanya sabi.
Hello. Shout out sa Byahe ni Kikoy Vlog. Ah, subscribe and unsubscribe.
<laughs> Happy Fiesta, Goa.
Tulungan nyo, subscribe. Goa, taga Goa din ako.
Nahuli, nahuli namin si Mama Virgelyn dito.
Makipesta ako and libre mo.
Oh, may piyesta kami dito.
Libre mo.
<laughs> Oh, sige lang, pili lang kayo dyan.
<laughs> Charot lang.
Pili lang. Ayun, ayun oh, marami.
Subscribe.
<laughs> Hello.
Subscribe.
Thank you.
So yun, at nahuli nga natin si Mama Virgelyn at nakapagpa-shoutout pa. And shoutout naman natin yung maganda at gwapong manager ng Jollibee Goa. Ayan, kasama natin si Mama Virgelyn. So see you. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe.